Welcome sa Diwata Pares Overload. Ayan, no? Patawid pa lang mga kami dyan. Actually, ang hirap nga eh. Tumawid dyan, no? Kasi nga, maraming mga dumadaan na sasakyan. Kaya kailangan mo muna ang tatimingan mo para makatawid ka. Antay-antay lang tayo muna ng konti. Tapos saka tayo tatakbo dyan. Tatakbuhin natin yan. Kasi delikado eh, maraming sasakyan dumadaan eh. O ayan, pinara ko na, di ba? O. Tapos sa tatakbo tayo, titingnan natin, titikman natin kung ano talaga yung pinagmamalaking Diwata Pares Overload. O ayan. Ngayon, hahanapin muna natin yan kung saan yung pinakadulo ng pila. O syempre, baguhan pa lang tayo, hindi natin alam, di ba? Di natin alam kung saan tayo papasok. O ayan, doon tayo, diretso tayo dun sa loob. Ayan o, Diwata Pares Overload. Makikita nyo si Diwata, no? Titikman natin, kitang-kita nyo naman, di ba? Ang daming tao. Yan o. Daming kumakain talaga ang mga tao dyan, labas-masok. Mamaya't maya ang mga tao. Walang tigil yan, o. Tignan mo naman yung pwesto niya. O, di ba? Pares na paresan talaga yung style ng kainan. Ayan, tingnan mo, nawala na ako. Para na akong bata dyan na naglalakad. Buti na nga lang yung kaibigan kong videographer ko, di ba? O, naidadaan niya pa eh, naitatawid pa. Naitatawid pa niya. O, kung saan niya ako ikakamera, yun, lumayo na ako. Kasi nga mahirap sumingit. Hindi ka pwedeng pasingit-singit dyan kasi maraming naglalakad. O, ayun. Ayun yung pinakadulo. Yan yung pinakadulo na ng pila. Magkaiba po ang pila ng chicken niya, yung chicken, at saka yung kanyang pares. So sa pares, medyo maiksi, kaya dyan kami pumila. O ayan, no? Yun yung tauhan ni Diwata. Ang bungad sa akin, mapipicture na naman yung Diwata Pares Overload. Parang alam na alam na agad eh, na may mga pumupunta talaga mga nagbablog. Di nila alam eh, laro-laro lang ako dyan, no? Di nila alam kakain na ako. Kala nila talagang vlogger ako, di ba? Di nila alam talagang ako'y nakikiuso lang. Nakiki ano lang, kiki marites lang. Kita mo naman, di ba? Napaka-successful ng paresan ni Diwata. Saan ka nakakita ng paresan na ganyan kadaming tao. Di ba?
Sobrang daming tao. Alam kong paresan eh, kunti-kunti lang yung tao eh. Ayan talaga. Oh, wala pa. Nasa pila pa lang kami, hindi pa kami nakakakain yan. Sa susunod na yung kumakain. Pila lang muna para makita nyo lang. Sa susunod na part 2. Sa part 2, i-upload namin yung natikman na namin yung nakakain na kami. Kasi nga, oh, ganyan, no? Ang dami talaga. Pinakita lang namin sa inyo kung gaano kadami ang tao na pumupunta sa paresan ni Diwata. Maaga pa yan eh, mas marami daw paggabi. Pumunta kami dyan ng mga alas 5 ng hapon. Umiwas kami sa init kasi di ba sobrang init na yon. Mahirap din eh. Baka mamaya bigla tayong matumba, sobrang init dyan. O, di ba? Ayan, ganyan. Ganyan ang gagawin mo. Magtsatsaga ka talaga para makakain ka lang ng Diwata Pares Overload. O, di ba? Hanggang ngayon, hindi pa rin, hindi pa rin, hindi pa rin kami nakakarating dun sa pinakadulo. Mag-aantay ka talaga. Tingnan mo yung mga tao, matyagang nag-aantay, pumipila. Nagtsatsaga talaga sila, makatikim na sila ng Pares Overload ni Diwata. Galing pa yan ng malalayong probinsya, yung mga tao dyan. Hindi lahat yan mga taga Maynila. May iba dyan mga taga-probinsya, dumadayo lang para matikman. Sa susunod na yung kumakain kami kasi ang dami naming nakuha na ng video dyan. Para at least may idea kayo pagka gusto nyo pumunta at kumain dyan. Masasabi ko na sa inyo kung masarap ang Pares Overload ni Diwata, ha? Yan lang muna pansamantala.